Hello guys! For today's video ay napansin ko yung pusa dito sa aming gilid. Meron siyang hinahabol. Ayan po, oh, kung makikita nyo, meron po siyang hinahabol na alam niyo po kung ano, green lizard. Ayan po, oh. Hindi niya po pinatawad yung green lizard. Ayan, hindi ko po alam bakit po sila galit na galit sa mga snake, sa lizard. Ayan po, oh. Ayan, sila po yung ano, siya, lagi po kami may nakikita dito na katulad po ng gecko. Ayan, gustong-gusto nila yan yung gecko, yung mga pusa. Ayan po, oh. Ayan, at nilapitan ko po. Nilapitan ko po yung kanyang kinakagat-kagat at inaapak-apakan. Ayan nga po, oh. Ayan po yung green lizard. Ayan, mukhang buhay pa po siya eh. Sana mabuhay pa. <laughs>